Eh, hindi naman po sa akin sinabi.
Kasi mas mabilis yung share ko kay John.
Ayan po guys, salamat po. Ayan, nandito po yung Team Ruel Lipat, yung sakalam ng... <laughs> Sakalam talaga! <laughs> Eh, si Ma'am Percy po, ayan.
Saka lang sa kainitan.
<laughs> Nakakahiya po, talaga naman nag-abala, iba talaga tumulong mga ito. Kahit nabagyo na init, ayan, talagang dumalaw po talaga sila sa akin.
Ay kasi nga ano, dapat bukas, di ba?
Ayan, opo.
Bukas, kaso nga, di aalis siya. Hindi ako makapunta.
Ah, saan po pupunta?
May, may ride sila sa Liliw, Laguna.
Ah, binata pa po.
Hindi ako makakapunta. Ha?
Binata pa.
Nag-aaral pa yan.
Ah, nag-aaral pa. Arew dalaga pa. <laughs>
Binubuo.
Uy, huwag mo salita ganyan.
Ay, sorry.
Bad yun.
Bad yun.
<laughs> Ayan guys. Ayan, nandito po si Ma'am Percy. Ayan, marami pong salamat uh, at nakarating po sila sa aming lugar. Ayan. <laughs> Nang safe. Marami pong salamat. Thank you Lord.
Umalis kami sa amin eh, ano.
At okay po silang nakarating sa amin.
Ano oras tayo umalis?
Ayan.
Saan po ba kayo?
Salamat po.
Tanawan po kayo dito?
Oo.
Saan po kayo sa Tanawan po?
Eh, Barangay Paz.
Ah.
Sa Barangay Maria Paz.
Uy, anak! Upuan ni Ma'am Percy!
Hindi, okay na.
Upo kayo po.
So, anong aso kasi?
Tatangkad kayo. <laughs> Pasensya na kayo.
Hindi, pasensya ka na.
Hindi ko kayo mapasok sa loob.
Talagang naimpubia ako sa aso.
Oo. Ako din, ma'am. Nakagat na rin kaya ako.
Hindi naman ako nakagat.
Ayan.
Eh, may ano ako sa aso. Natatakot ako, syempre.
Mm.
Oo.
Meron dyan namamatay.
Ayan po. Hmm.
Uh, sa dami mong aktibidad sa buhay, pupunta ka ng ano, para magpaturok, di ba?
Oo nga.
Opo.
Lagi.
Kaya ako din, takot din sa ano. Ayan, takot din po pala si Ma'am Percy sa...
Ba't may alaga ka kung takot ka?
Ay, nasanay na lang po. Eh, pag-alaga ako naman, hindi naman. Sa ibang aso.
Pag ibang aso po.
<laughs> Ayan po, guys. Ayan, pag, pagpasensyahan nyo na po yung aking... <laughs> At ay, yan lang nakayanan ni Kaoran.
Okay lang.
<laughs> Ayan. Marami pong salamat, Ma'am Percy. At kahit kainitan, eh, kayo nakarating sa aming bahay.
Kaya nga. Bata pa, mga thirty-nine. Sabihin niya lang.
Ay, single parent.
Ayan guys, um, pumunta din si Ma'am Percy. At tinatid po yung tulong sa akin. Ayan, humingi ko pong tulong. Yung poso po, ayan. Ayan, hinatid na po yung tulong nila sa akin. Ayan, marami pong salamat.
Kawawa din naman yung bahay.
<laughs> Ayan po si Ma'am Percy. Napakabait po. Talagang sinadya niya pa. Papunta dito sa amin.
Init din.
Ayan. Ang sakalam ng <laughs> Team Ruel Lipat. Ayan.
Binigay yung address.
Ayan po, marami pong salamat.
Tapos eh, hindi niyo.
Thank you.
Kaya sinalubong.
Ayan guys, pauwi na po sila. <laughs> Ayan. Marami pong salamat.
Bye-bye po, bye-bye.
Ayan po si Ma'am Percy.
Ayan, uh, shout out sa Team Ruel Lipat.
Ayan. Ayan.
Ayan, nandito ako kay Uran T V na makulit.
<laughs> Pasensya na, te. <laughs> Akala ko, akala ko eh.
Okay po. Nay, sige ha. Sige po, salamat po.
Ay ma'am, paano? Iatid ko na muna kayo dyan sa daan. Ayan guys, iatid ko muna siya. Nawala na kasi yung driver ko. May duty pala. Alam niyo na po ma'am, palabas.
Alam, ayan Paul, may aso, may aso.
Hindi, hindi po yan. Shh! Shh! Bibi! Chocobot! Sige, sakay po kayo.
Saan? Diba?
Chocobot!
Wala na, wala na.
<clears throat> Eh, Chukubot. Chukubot, wag bibe. Ayan. Ay, takot si Ma'am Percy sa aso. Chukubot.
Dito mo na ano eh.
<laughs> Ayan. Hindi, kasi baka ano si bat aso. Ay, si ano. Itong bata. Ayan. Chukubot! Halika na, bibi. Uwi ka na, be. Uwi na dun. Uwi na, uwi na. Uwi na, uwi na. Layo na ni mama mo. Uy, ay, Diyos ko po. Nak, tawagin mo nga itong aso mo. <laughs> Eh, natatakot yung ano eh. <laughs> Ayan. Alam niyo na to'y pa, ano, palabas.
Dito po yun, oh.
Ah, dire-diretso.
Ay, pag ganun.
Tapos, yun. Hindi po papunta rin ah. Papunta doon sa labasan. Ah, ah. Aray ko.
Ayan.
Ayan, salamat po.
Ah, ayan.
Ayan, pauwi na po sila.
Ayan, pauwi na po kami.
Ayan. Bati ka naman ti sa mga kaurang.
Ayan, ah, mga ano?
<laughs> Mga kaurang.
Mga Kaurang T V, ayan.
Ayan.
Ah, pauwi na po kami.
Ayan po.
Siya po ay aming dinalaw at dinalhan po namin ng kaunting ayuda para sa kanyang water station.
Ayan, napakabait po nila. Tulong. <laughs>
<laughs> Water station.
Poso po, para po sa poso.
Mayaman na po siya kasi siya po ay may poso na.
<laughs> Ayan, marami pong salamat ate. Ma'am Percy, thank you. Ayan.
Pwede mo rin niya isend siya, no? Isa, isasend ka ba kay Sir Ruel?
Si, ano. Opo.
Oo, oh, pwede mo rin niya isend sa kanya.
I-send ko. Ayan. Pwede ba ito i-upload? Okay lang sa'yo.
Okay lang yan. Pwede mo nga rin isend yan kay Sir Ruel eh.
<laughs> Ah, ah, sige.
Pwede mo isend sa kanya na yan. Magsalita ka na. Yan, Sir Ruel, ayan.
Ayan po, marami pong salamat.
Ito, si Super.
Ayan, Sir Ruel, ito po, dumating na po yung aking, ang sakalam ng Team Ruel Lipat. <laughs> Ayan po. Marami pong salamat sa tulong niyo po para sa poso. Ayan. Kung wala po kayo, hindi ako makakapagpatayo ng poso. Ayan. Thank you po. Ayan. Marami pong salamat, Ma'am Percy. Ayan.
Arigato.
Arigato.
<laughs>
<laughs> Ayan po. Marami pong salamat.
Ayan po.
Ayan.
Ayan, supportahan niyo po si Orang T V sa kanyang uh, monetize ka na ba?
Thank you po. Ayan. <laughs> Hindi pa, te.
Hindi pa daw po siya monetize.
Ayan.
Na problema.
Opo.
Ayan. At uh,
Magpapatulong po ako kay Ma'am Percy pag ano.
suportahan din po niya sa kanyang mga sayaw-sayaw, sa kanyang Facebook Reels.
<laughs> Opo.
Ayan.
Ayan. Salamat. Thank you po.
Isama niyo na rin po mga kaurang inyong lingkod.
Ayan. Oo. At suportahan nyo rin po yung Team Ruel Lipat at si Ma'am Percy Official Channel.
Ayan.
Ayan. Marami pong salamat. Thank you po.
Ang runner ng Team Rulipat pag may time.
Team Ruel Lipat. <laughs>
<laughs> Pag walang time, walang ayuda.
Opo. Ayan. Thank you po, Ma'am Percy.
Ayan, salamat po.
Thank you. Ingat po kayo.
Bye-bye po. Ay, sir. Pwede mo yung ano?
Ayan. Opo.
Dito, dito papunta, palabas.
Opo. Salamat po, ma'am.
Palabas dito.
Thank you po. God bless.
Ah, ikot lang.